Hello sa inyo, mga Mars! Good morning! Sana lahat kayo nasa maayos na kalagayan. Ito nga po yung huling kaganapan namin nung kami po ay nasa Bicol pa ng aking family. Yun nga yung dinalaw ko, yung angkan ng nanay ko, yung family namin doon, yung relatives namin doon. Alam niyo ba, mga Mars, napakasimple lang talaga ng buhay sa probinsya. Tulad nga ng mga yan, sabi nga ng mga pinsan ko, bago daw ako umalis, umuwi ng Cavite, magluto daw muna kami ng ginataang langka o magkaroon kami ng konting salo-salo. Kaya itong mga pinsan ko namitas ng langka, ako naman na-assign sa pagsaing ng kanin, nagsibak ako ng konting kahoy. Alam niyo ba, mga Mars, kapag kaya lagi may tiyong kahoy dyan, kasi pag si Tiyo nagpuputol ng mga sanga, iniipon niya yung mga sanga na yon. Kasi kapag natuyo na yon, gagawin niyang panggatong. Alam mo naman sa probinsya, hindi naman ganun ka bongga ang life. Pero kahit papaano, masisipag naman yung mga relatives ko dyan. Alam niyo ba, mga Mars, kasi yung mga pamangkin ko sa pinsan, kapag papasok sa school, dapat laging mainit. Di katulad ng mga panahon namin, nandiyan kami sa probinsya. Naku, talagang pagpapasok kami ng school, malamig ang tubig, diretso galing balon. O, di ba? Ang bongga. Pero ganun pa man, ito nga, nagsasaing na ako, mga Mars, pinapalakas ko yung apoy para yung aking kanin hindi sunog, hindi lata, at hindi rin hilaw. Gusto ko tuloy-tuloy yung apoy. Tapos, ito nga, magluto pa rin kami ng talong kasi nung nakaraang araw, pumunta ako ng bayan, bumili ako ng talong, 2 kilo. Ayun pala, may uwi rin pala yung tiyahin ko, nagbigay yung tiyahin ko ng talong. Kaya ang dami naming talong dyan, one to sawa kami. Mag-aadobo kami, magpipritong talong, at syempre mag-iihaw na talong. O, di ba, panay talong? <laughs> Kaya ginayat-gayat ko na yung mga talong dyan, mga Mars. Katulong ko ang aking tiyahin na bunsong kapatid ng aking pinakamamahal na nanay. So, ganun lang naman ang buhay namin dito, mga Mars. Napakasimple lang. Yung tinanggal ko yung mga bulok kasi may mga uod. Kahit naman sino hindi kakain na may uod na talong. <laughs> Ayan, nagpaplano ako magprito dyan, tsaka mag-adobo, di ba? Nakakatuwa nga dyan kasi yung tiyahin ko nagayat-gayat na rin, mga Mars, ng langka na lulutuin namin. Alam niyo ba kung anong sahog ng langka na yon? Siyempre, napakasimple lang. Doon sa probinsya, kahit ano naman isahog mo, pwedeng tuyo, daing, pwede rin namang tinapa. Siyempre, dun sa langkang gagawin namin ng tiyahin ko, lulutuin namin ng tiyahin ko, ay ang sahog ay sardinas. Yes, sardinas lang, mga Mars, bonggang-bongga na yon. At syempre, yung ibang pinsanin ko dyan, nagluto ng adobong baboy, adobong manok, at bumili ng manok din sa bayan. Para yung manok na nga lang eh. Pero syempre, alam mo naman, mga Mars, gusto namin yung mga gulay-gulay. Kaya itong tiyahin ko, kinayod na yung niyog. Marami akong pamangkin lalaki, pero hindi mga marurunong magkayod ng niyog dun sa kayuran. Pero yung tiyahin ko, napakabongga. Kababaeng tao, pero ang lakas ng mga muscles. Alam niyo ba, mga Mars, napakabongga ng ginataang langka namin dyan, mga Mars. Alam niyo kung bakit? Kasi tatlong niyog ang ginamit namin dyan. Purong gata talaga. As in, gatang-gata para lasap na lasap, di ba? At saka hindi lang yan, mga Mars, ang ginawa namin. Dahil nga gata at nasa Bicol region kami, nang namitas ako ng maraming sili dyan, ilalagay namin dyan sa ginatang langka. Siyempre, kaya nga Bicol eh, di ba? Karamihan sa mga Bicol, mga Oragon, mahilig yan, mga Mars, sa mga maanghang na putahe. Yes, talaga makikipaglaban yan pagdating sa mga anghang na yan. Siyempre, inayos ko ulit yung sinaing ko dyan kasi mausok. Parang feeling ko nga, mga Mars, nasa alapaap kami. No? Feeling ko nandun kami sa may ulap. <laughs> Kasi nga naman mausok, di ba? Kalaban mo lang naman dyan usok, pero kapag naluto ang fresh ng food, no? Talagang galing sa natural MAO, di ba, mga Mars? Ayan. So sabi ng tiyahin ko dyan, o kumuha ka na ng sili dyan pagtapos mo paapuyin yan. Dahil magagata na nga siya. Pero alam niyo ba, mga Mars, yung sinaing ko na yan, painin na yan eh. Pero ewan ko lang, mas gusto ko eh medyo may sunog-sunog sa ilalim kahit papaano. Kasi yung tiyuhin ko, pati tiyahin ko, even my mom, ay mahilig sa mga tuyong kanin. Oo, sa totoo lang. May pagkaway pa ako dyan, ayan. Kukuha na ako dyan ng sili, mga Mars, di ba? <clears throat> Kasi nga naman sabi ko nga sa inyo, ginataang langka. Kayo nga, mga Mars, mag-message nga kayo sa akin, mag-comment nga kayo sa video na to kung mahilig kayo sa mga gata at kung saang lugar kayo, syempre. Kung kayo ba ay mahilig sa sili. Kasi karamihan sa mga pinsanin ko, hindi kakain yun ng walang sili. Lagi may sili. Basta kahit ang ulam mo sardinas, may sili. Kahit ang ulam mo ay toyo lang, may sili. Syempre, dagdag ano yun eh. Parang nakakadagdag, tawag dito, nakakadagdag ng engganyo sa pagkain. Di ba, mga Mars? O, sige, mga Mars, ayun, kuha ko ng kuha ng sili dyan. At nakakatuwa, mga Mars, ha, hindi na ako pumunta sa bayan para bumili ng sili. Tanim yan ng aking pinakamamahal na pinsan. Di ba? Ang bongga. Hindi mo na talaga kailangan pumunta kung saan-saan. Basta ikaw, eh, may mga halahalaman dyan, may mga gulay-gulay ka dyan. Yung kahit yun lang maghapon ng ulam, problemahin mo lang dyan, pera. Ang problema talaga minsan sa probinsya, pera. Pero marami kang mga kalakal na pwedeng ibenta sa bayan. May mga pagkain ka na pwede mong ibenta, pwede mong pagkakitaan ng pera. Pero syempre, kailangan naman talaga ng sipag at tiyaga dyan sa ganyang uri ng pamumuhay. Pero mas gusto ko nga talaga manirahan sa probinsya eh. Sana mapagbigyan pa ako ni Lord na manirahan dyan. No? Magmamaganda pa ako. At bukod dyan, mga Mars, ayan, magsisiga ulit ako dyan kasi magluluto ako ng, magpiprito ako ng tilapia dyan. Pero ang pinsan ko na talaga ang magluto dyan. Bali, inaapoyan ko lang. Yun lang, mga Mars. Love you, Mama. Chup chup.